Inaasahang mas bibilis pa ang kalakalan at paghahatid ng mga serbisyo sa Caraga Region. Ito ay sa tulong ng Agusan Bridge na halos 100% ng tapos ang konstruksyon. Silipin niya sa sentro ng balita ni Marish Saladanya ng PIA Caraga.
Malapit nang matapos ang konstruksyon ng Agusan Bridge na isang road at slope component project na magdudugtong sa Caraga Region sa Northern Mindanao. Ito ay may rutang Agusan del Norte, Agusan del Sur at Impasugong Bukidnon kung saan hindi na kinakailangan pang dumaan sa Cagayan de Oro o Davao. Sa tulong din ng naturang tulay, mas mapapalapit na sa Butuan City ang dalawang rural barangay sa rehiyon. Ito ay ang barangay ng Dulag at Bilay. Ang Agusan Bridge ay pinaglaanan ng 1.3 billion pesos na pondo. May haba itong 500.70 linear meters, may 300 meters na steel bridge at higit 170 meters na viaduct na dumadaan sa ikatlong pinakamataas na ilog sa bansa, ang Agusan River. Ayon kay Department of Public Works and Highways o DPWH Caraga Regional Director Engineer Paul De Los Santos, ang nasabing tulay ay isa sa high-impact projects ng kanilang ahensya at nasa 98.67% na itong tapos.
Ang hinihintay na lang ay railing. Pag siguro darating ngayon, ako yun eh, malalagyan ng railing, siguro by next year pwede na inaugurate yan ni Presidente.
Excited naman ang mga residente para sa nalalapit na pagtatapos ng konstruksyon ng naturang tulay.
Dako kay katabang ang nabuhat karon na gihimo na tulay sa gobyerno. Kay wala pa nang tulay sa una, magtabok rami, magbaligyag humay. Tabok mi, magbarotura sa kuan bilay. Siya karon kay naa may tulay, wa nay problema ang mga tao na bisag asa nila ibaligya ilang produkto.
Kasama si Nura Lanusa, Marish Saladanya ng Philippine Information Agency Caraga para sa Bayan.